Yan, ang baboy lagi na din. Ang baboy, aba.
Sama ka rin?
Ay, ang tatay ay. Nang...
Sigurista kayo eh. Sitaw, pero nandito yung karnay malayo sa camera. <laughs> Sabi ko naman na rito, maaari kay ikang ganito lang ulam. Sitaw, wala mang kalahok-lahok. Eh, inilagay sa Facebook. Abay, nung hapon may nagpadala ng pitong
Pati paa! Para! Yan! Okay, ayaw niyo ako dali. Dali, kaya!
Dalilin!
Ay, huwag mo kasama.
Yun, ang magkamukha. Ah, Tatay Jeprock. Bak, walang dugo nga.